Magandang araw, mga kaibigan. Today, we're diving into an inspiring story of service, resilience, and leadership. Let's talk about Beaver Lopez, the second nominee for the Partido sa Bagong Pilipino P E party list. Who is he? What's his story? And why he decided to enter politics now? Stay tuned as we uncover the journey of this. Para sa mga hindi nakakaalam, si Beaver Lopez ay hindi estranghero sa serbisyo publiko at media. Isa siya sa mga pioneer sa likod ng The Filipino Channel, T C, isang lifeline para sa maraming O F W na tumutulong sa kanila na manatiling konektado sa tahanan. Gaya ng sinabi ng yumaong si Eugenio Jenny Lopez Junior, T F C was building bridges on air. Ang legacy ng kanyang pamilya sa serbisyo publiko, power generation, First Gen, real estate, Rockwell Land, at media, A B S C B N, SkyCable, ay malalim ang humubog sa kanyang values. At ngayon, he's taking a bold step into politics. Marami ang nagulat sa desisyon ni Beaver na pumasok sa politika noong mid-negatibo limampu as, pero sasabihin ng mga nakakakilala sa kanya na hindi ito maiiwasan. Ang kanyang ama na si Manolo Lopez ay nagsilbi bilang Philippine Ambassador sa Japan at naitanim sa kanya ang halaga ng pagbabalik. Palagi kaming pinapaalalahanan ng aking ama na paglingkuran ang mga tao, pagbayaran ito. Lumaki akong nakikita kung paano niya nahawakan ang napakaraming buhay sa pamamagitan ng pag-unlad ng komunidad. It's now my turn. Higit pa sa politika, si Beaver ay isang tapat na ama. Dati siyang ikinasal kay Jackie Ejercito, anak ni dating Pangulong Joseph Estrada. Magkasama, mayroon silang tatlong magagandang anak, sina Manu, Jack, at Luis. I am incredibly proud of my sons. Manu graduated magna cum laude from U S C. Jack is a sophomore at Loyola Marymount University, and Luis is in grade walo at British School Manila. Nagpapasalamat ako kay Jackie sa pagpapalaki sa kanila ng maayos. Sa kabila ng kanilang mga nakaraang pagkakaiba, pinaghirapan nina Beaver at Jackie na maging magulang ang kanilang mga anak na nagpapatunay na ang pamilya ang mauna. Sinusuportahan pa nga ni Jackie ang kanyang kampanya sa pamamagitan ng pag-organisa ng mga medikal na misyon. Ngayon, iyon ay pagtutulungan ng magkakasama. We need to prioritize these far-flung communities.
I visited Caraga, Butuan, where poverty is rampant, and I've seen firsthand how much they need our help. Alam mo ba na parehong masugid na nagbibisikleta sina Beaver at Goyo? Pinili pa nga nila ang pink bilang kanilang campaign color, isang shade na naugnay sa mga cycling purists at change makers. We're kicking off our campaign with dalawa isa zero kilometer bike ride from Sipalay to Dumaguete on February labindalawa. It's going to be tough, but we want to show the people that we're willing to go the extra mile. Literal. Sa papalapit na ang araw ng halalan sa Mayo labindalawa, si Beaver Lopez at B P ay nagkakaroon ng lupa. Ngunit kakampi ba ang swerte? Kung mahalal, ipinangako ni Beaver na dadalhin niya ang kanyang karanasan, hilig at dedikasyon sa Kongreso para kampiyon ang rural development at public service. What do you think of Beaver Lopez's political journey? Are you inspired by his decision to serve? Let us know in the comments. Don't forget to like, share, and subscribe for more updates on Philippine politics and social change.